Parang si Mama Nel doon aalis eh.
Andito na kami sa airport. Papunta na kami ng Davao. <laughs> Hindi sila Nemi at si Nardo, mga anak niya, hinatid namin.
Mama Nel yung lilipad.
Papunta sila ng Davao.
Vlogger.
Wala lang. Yung vlogger ng ano, Tanza. <laughs> Uy, Luis, behave ka lang. Kasi umalalim yung lalaglagan mo dyan. Ayun, yung ano, Air Asia entrance.
Gwardiya.
Behave ka lang, Bids. Ayan si tatay, oh. Si Nardo. Yan. Dito kami sa airport, hinatid ko yung kapatid. Naghahakot sila kadamo ng gamit. O, tay. Ayan, si Miss si Nardo, si B J, si Luis. Si Balong. Ay, ang dami naman yung bagahe. Baka hindi lahat yan maisakay.
Sasakay lahat yan.
Maiwan yan. Maiwan sa...
Binayaran?
Ha? Ayan, si Luis. Iwan mo na lang yan. Si Nardo, oh, pauwi na talaga ng Davao. Saan ka doon? Davao o Matho?
Pwede ba, pwede ba kayo pumasok dun sa loob?